Yo, what's up mga idol? For today's video ay siyempre papunta na naman tayo sa iba't ibang barangay ng San Jose. Siyempre, ito na naman ang pupuntahan natin barangay. Alam mo na ba kung ano yun mga idol? Siyempre, pupuntahan natin ang barangay Buklod. Dito lang yan mga idol sa kahabaan ng highway. Napagitnaan ng San Jose at siyempre ang Goa. Pero siyempre mga idol, bago natin ikutin ang buong Buklod, uunahin muna natin ang high school ng Buklod. Yan ang sinasabing San Jose National High School. Yan mga idol, pupuntahan muna natin yan para makita naman natin ang ganda ng San Jose National High School. So ano mga idol, naiinip ba kayo? Relax lang kasi medyo malayo-layo talaga. Ito na naman mga idol ang pamilihan bayan ng San Jose Partido. At siyempre medyo malapit na tayo mga idol sa San Jose National High School mga idol. Ito na mga idol oh. Makikita natin ang mga estudyante dyan. At siyempre mga idol, shout out sa mga taga Buklod at shout out na rin sa mga nag-aaral dito sa San Jose National High School. O yan ang mga idol, pupuntahan ko kayo dyan sa eskwelahan nyo ha. Mag-follow kayo sa akin pag nagdaan ito sa wall nyo. Alam na mga idol ha. Follow and subscribe, share and react. Pusuan nyo na yan mga idol. Sayang ano, sana makita ko kayo dyan mga idol na nasa labas para mahagip kayo ng camera ko. <laughs> At siyempre mga idol, pagkatapos natin mapuntahan ang San Jose National High School, iikot ulit tayo para mapuntahan natin ang buong barangay ng Buklod. Pupuntahan din natin ang Sitio Ligaw kasi sakop pa yan ng Buklod. Doon tayo uunang dadaan hanggang maikot natin ang buong Buklod. Sana maikot natin mga idol kasi napakalawak din ito mga idol. So ito na mga idol, oh, ito na yung paaralan ng San Jose. Paaralan ng Buklod, San Jose National High School. Shout out sa inyo mga idol ha. Ito na tayo mga idol. <laughs> You know, ngayon na naman ako nakapunta dito sa tagal ng panahon. Dati kasi nung nag-aaral pa ako, eh pasaglit-saglit ako dito kasi nandito yung lahat kong mga kaibigan. Ito na mga idol, oh. Ito na ang San Jose National High School dito sa Buklod. You know. At siyempre iikot na tayo dito mga idol, you know, kasi bawal na tayong dumaan dyan, bawal na tayong pumasok dyan. Kung wala man tayong kailangan, hindi tayo papapasukin dyan. So ito na mga idol, balik na naman tayo mga idol. Para mapuntahan na natin yung ano, yung maikot na natin yung buong Buklod. Sayang mga idol, hindi naglabasan yung mga estudyante. Mas maganda siguro nito pag uwian nila, no? Kasi sabay-sabay silang naglalakad dyan sa may kalsada, doon sa may highway. Makikita mo talaga mga idol sila idol. Kaya shout out sa inyo mga idol, yung mga nag-aaral dyan sa San Jose National High School at siyempre sa mga taga-Buklod mismo. Shout out sa inyo mga idol. Kailan kaya ang pista dito mga idol? Imbitahan nyo naman ako. <laughs> Alam niyo mga idol, naghahanap talaga ako ng bawat barangay na pupuntahan ko na may mag-invite man lang sa akin. Kasi alam mo na, yun ang purpose ko talaga ngayon. Gusto ko makakain sa bawat pistahan. Susubukan ko lang talaga kung tataba talaga ako kasi pumapayat na ako ngayon eh. <laughs> Hindi tayo bagay ng payat, pero pugi tayo pag payat. Pag mataba, yun lang.
Ito na mga idol, palabas na naman tayo ng National Road. Siyempre, doon natin sisimulan ang video natin para maikot natin ang Barangay BOCLOD. Doon yan sa may bandang Ligaw. Doon tayo magsisimula mga idol. Medyo malapit na rin tayo mga idol. Huwag na kayong mag-ano dyan. Huwag na kayong mainip. <laughs> Pero siyempre mga idol, itong dinadaanan natin ay Barangay BOCLOD pa to. At siyempre iikutin natin doon sa may looban para makita nyo kung gaano talaga ito kalawak. Malapit na tayo mga idol. Oh. Abang-abangan nyo lang mga idol. Huwag na kayong mainip mga idol. <laughs> Kahit nga ako mga idol, nainip na ako. Gusto ko nang paliparin to para maikot ko agad yan. Ito na mga idol, malapit na tayo sa gasolinahan. Dyan tayo liliko. Kakaliwa lang tayo mga idol. Ito na po mga idol, medyo rough road lang dito banda mga idol. Oh. Kung titingnan nyo mga idol, medyo rough road lang. Pero okay lang yan, dahan-dahan muna tayo. Pero yan banda sa unahan yan, medyo ano na siguro dyan, simentado. Pero malalaman natin yan mga idol. Ayan mga idol, oh. May nakikita akong simentado. Kaya okay na okay na naman ang patakbo natin dyan. Pero takbong ano lang tayo, takbong diskarte lang. At dito mga idol, ang lalaki dito ng mga irrigation yung ginagamit sa patubig sa palay. Kaya napakaganda dito kung mayroon kang lupa dito. Sabay maggawa ka ng farm, fish pond, no? Gayahin mo si Romeo Catacutan, yung trending sa TikTok, 'di ba? Yung big time. Ayos mga idol, ano? Kaya napakaganda talaga kung marami kang mga lupain mga idol, tapos malapit ka sa tubigan, lalo sa mga ganyan na mga irrigation. Ay, ito na mga idol, nasa ano na tayo, medyo simentado na dito mga idol, oh. Kaya drive safe lang tayo lagi idol. Yan mga idol, oh, ang gaganda ng mga patubig dito mga idol sa palayan nila mga idol, oh. Grabe talaga mga idol. Pero alam niyo mga idol, sa tuwing tag-ulan, napakasarap maligo dyan. Grabe, malalim talaga ang irrigation na yan, napakalinis pa. Kaya nga minsan mga idol, pag napadan ako dito, nasaktuhan ko talaga na malalim yan. Parang gusto ko nang ilusong pati motor dyan eh. <laughs> Kasi maganda talaga mga idol maligo, napakasarap, malamig pa naman. Pero mas maganda niya, meron kang dalang salbabida, di ba? Yung interior ng truck, yun ang pinakamaganda kasi malaki. Siguro mga idol, next vlog, pag natimingan ko na umaapaw talaga ang tubig dyan, magdadala ko ng salbabida para mag-vlog-vlog dyan na nakasakay sa salbabida, no? Napakaganda niyan mga idol. Sarap maligo. Tapos sisid ka, no? Ayos! <laughs> Tingnan nyo mga idol ang itik, oh. Grabe, oh. Ang sasaya nila. Parang sarap maligo, no? <laughs> Sa mga ganitong lugar mga idol, napakasarap ditong mag-alaga ng pato saka itik, no? Basta hindi lang siguro makakaperwisyo sa mga tinanim, lalo yung sa mga palayan na yan. Kasi siyempre, kung makakaperwisyo ka dyan, bahala ka na. Pati yung mga itik mo at pato mo, mga alaga mo dyan, sigurado, patay yan. <laughs> Lalasunin yan nila.
So ayun mga idol, paliko na tayo dito. Nakikita nyo naman mga idol, oh, napakaganda talaga ng Barangay Buklod. Tingnan nyo naman yun mga idol, oh. At siyempre itong bandang kanan ko na to mga idol, meron din daan yan. Hindi ko lang alam kung saan ang tagusan yan. Pero parang natatandaan ko nakapunta na rin ako dyan. Maganda rin dyan idol, pero hindi ko lang alam kung saan ang tagos niyan. So ito na mga idol, dire-diretso na lang tayo dyan mga idol kasi palabas na yan mga idol. Pero ang lalabasan natin yan mga idol, siguro sakop na siguro yan ng Barangay San Antonio, San Jose, Camarines Sur. Kaya iwan ko lang mga idol kung hanggang saan dyan ang Buklod o kung hanggang saan dito. Siguro Buklod pa siguro to mga idol kasi doon sa dulo ang pag-alam ko San Antonio na yun eh. Kaya yun mga idol, babaybayin na lang natin itong diretso na to mga idol para makita nyo kung gaano to kalayo. At siyempre mga idol, yung sinasabi ko kung hindi pa kayo naka-follow sa akin mga idol, follow my Facebook page at subscribe my YouTube <laughs> channel. At siyempre huwag kalimutan mag-react, mag-comment at share. Pusuan mo na yan mga idol, ano pang hinihintay mo dyan? Para kahit saan man sulok ng bundok kung nasaan ka man, eh sigurado mapapanood mo tong video na to. Kaya huwag mong kalimutan mag-follow. So ay mga idol drive safe lagi. Napakasarap talaga mga idol pag magmotor-motor ka, i-enjoy mo lang sabay mag-video-video. Parang palipas oras lang ba mga idol? Yun oh. Nakakawala mga idol ng stress, kahit problemado ka siguradong mawawala pag nagmumotor-motor ka mga idol oh. Yun oh. Kaya wag na muna natin sigurong kantahan kasi sintunado, masakit sa tinga sa iba eh. <laughs> So ayun mga idol drive safe! Boss, Barangay Buklod pa yun eh. Hanggang saan ang Barangay Buklod?
Ano,
Ay, ini pasira na anong barangay yun eh? Ah, dyan na. Ay, nasa UP. <laughs> Ah, sige po, sige po. At ito na mga idol ang labasan para makapunta ka na naman sa ibang barangay. Kaliwat kanan lang yan mga idol. Pero siyempre, ingat sa pagtawid. Drive safe! Sakit ng ulo.